Breaking news mga kabayan, tatlong Chinese national arestado sa bansang Georgia matapos tangkaing bumili at ipuslit nito ang iligal na nabiling uranium na ginagamit sa sandatang nuklear. Bansang South Korea, laging maaasahan pagdating sa pagpapalakas ng depensa ng Pilipinas. Pilipinas hiniling sa Korean Aerospace Industries na magsumite ng mga detalye patungkol sa KF-21 Boramae fighter jet. Mga Pilipino natutuwa sa ipinakitang katapangan ng Philippine Navy na hatakin ang mga bangka ng Chino palabas ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Philippine Navy kinumpirma na naroroon din ang isang barko ng China Coast Guard pero hindi ito nakialam. Pangulong Bongbong Marcos Jr. hindi nakapagpigil sa US-ASEAN Summit. Sa harap ni President Trump at ng mga lider ng ASEAN, ibinunyag ang agresyon ng China sa West Philippine Sea na banta sa seguridad ng mga Pilipino. Malaysia biglang U-turn. Mas gusto ngayon ng Malaysia ang Amerika kaysa China. Ramdam na ba ng Malaysia ang araw-araw na panghaharas ng China Coast Guard sa kanilang karagatan? Tatlong Chinese national ang inaresto sa bansang Georgia habang sinusubukang bumili ng 2 kilong uranium. Sa mga hindi pa alam kung ano ba ang uranium, ito ay ginagamit sa mga nuclear power plant, nuclear reactors ng mga barkong pandigma at higit sa lahat, ito ay ginagamit sa mga nuclear weapon. Balak ng mga suspect na ihatid ang nuclear material sa China sa pamamagitan ng Russia, sinabi ng Security Service noong Sabado sa isang pahayag. Habang naglabas din ito ng video footage sa kanilang operasyong ginawa, ang iba pang miyembro ng nasabing grupo ay nagko-coordinate ng kanilang operasyon mula sa China. Sinabi ng mga otoridad, ang mga sospek ay nagplanong magbayad ng $400,000 US o katumbas ng 23.5 billion peso para sa radioactive material. Sinabi ng mga otoridad, naharap sila sa mga kasong maaring makulong ng hanggang 10 taon. Ang South Korean Defense Company na Korean Aerospace Industries ay nasa negosasyon ngayon sa Pilipinas para sa karagdagang mga pagbenta ng mga fighter jets. Ang Korean Aerospace Industries ay ninanais ngayon na matapos makapagbenta ng 24 na mga FA-50, FA-50 Block 70, gusto pa nitong ibenta sa Pilipinas ang kanilang pinakabagong KF-21 Boramae, isang 4+ generation fighter. Dagdag pa dito, ayon sa pinakabagong source, ang gobyerno ng Pilipinas ay humingi sa Korean Aerospace Industries na magsumite ng mga detalye patungkol sa KF-21. Kinumpirma ng South Korea na dumalo ang delegasyon ng Pilipinas sa kamakailan lamang na 2025 Seoul International Aerospace and Defense Exhibition. Matapos magkaroon ng delay sa pagbili ng Pilipinas ng mga F-16 Block 70 sa Amerika, nakakalamang ito para sa South Korean Defense Company upang itulak pa na KF-21 Boramae ang magiging multi-role fighter ng Philippine Air Force. Hindi rin imposible mga kabayan na KF-21 ang makukuha ng Pilipinas, lalo't mahaba na ang pila ng mga bansang nais magkaroon ng mga multi-role fighter tulad ng Saab Jas Gripen, E at F at F-16 Block 70-72. Sa ibang balita naman mga kabayan, tuwang-tuwa ang mga Pilipino sa ipinamalas na katapangan ng mga sundalong Pinoy na nakaistasyon sa BRP Sierra Madre LS-57 sa Ayungin Shoal ng kanilang sugurin at hatakin ang mga bangka ng Chino na nagsasagawa ng iligal na pangingisda. Sa malinaw na video, makikita na pinigilan at inakyat ng mga sundalong Pilipino ang bangka ng mga Chino. Hinalughog at kinumpiska ang mga bote at galong naglalaman ng cyanide. Gamit ng mga tropang Pilipino ang kanilang rigid hull inflatable boat. Itinali at hinatak nito ang barko ng mga Chinese sa labas ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon sa Philippine Navy, nasa di kalayuan ng isang barko ng China Coast Guard pero hindi ito nakialam sa ginawang hakbang ng Pilipinas.
It was reported last 11 or last Friday that there were two sampans that intruded into Ayungin Shoal. They were accosted by the personnel of the AFP aboard BRP Sierra Madre, and it was found that they had in their possession liquid that was suspected to be cyanide. The liquid that's suspected to be cyanide is now in the possession of the Philippine Navy personnel aboard BRP Sierra Madre, and on the first opportune time, ito ay babalik natin sa Palawan para ipatest natin. What I would like to highlight here is that they were detected at night. The two sampans were detected at night. The Philippine Navy aboard BRP Sierra Madre launched two rubber boats, and they were accosted. The Chinese fishermen were accosted. Found in their possession were four bottles that contained suspected to be cyanide. On a normal activity like this, had it not happened in Ayungin Shoal, let's say in somewhere else, we would have arrested those fishermen. We would document everything and confiscate all the illegal paraphernalia. But since this was in Ayungin Shoal, arresting them would mean bringing them aboard BRP Sierra Madre, housing them, feeding them, and they may be able to see the pattern of life aboard BRP Sierra Madre. So after documenting everything and confiscating all the illegal paraphernalia, both sampans were towed outside of the shoal. We do not control what their response would be. Nevertheless, the AFP, same also with the Coast Guard and BFAR, are always ready to respond to any unusual incident.
Again, we don't control their actions. Kung bumalik man sila, handa naman tayo na ipatupad natin yung ating sovereign rights within Ayungin Shoal. Kung may mamataan tayo na pumapasok doon, we will do the same thing.
Sa ibang balita naman, sa ASEAN Summit na dinaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa Malaysia, hindi nakapagtimpi ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas sa patuloy na agresyon ng China na naglalagay sa peligro ng buhay ng mga Pilipino. Iniisa-isa ni Pangulong Marcos Jr. ang marahas na aksyon ng China sa West Philippine Sea, tulad ng paggamit ng mga kagamitan upang harangan ang lehitimong routine maritime patrol sa sariling maritime zone at airspace na isinasaad sa ilalim ng international na batas, partikular na ng UNCLOS, maging ang pagdeklara ng China ng nature reserve sa Bajo de Masinloc na nilalabag nito ang soberanya at jurisdiksyon ng Pilipinas, ang kamakailan lamang pag-water cannon ng China sa isang barko ng BFAR. Ang lahat ng ito ay sinabi ng Pangulo ng Pilipinas sa mga lider ng ASEAN at sa presensya ni President Trump ng bansang Amerika. Malaysia, kumambyo na ang dating kakampi ng China. Mas gusto na ngayon ang Amerika. Sino ba naman ang aayaw sa Estados Unidos dahil nagawa nitong pigilan ang walong digmaan? Digmaan ng Israel at Iran, Pakistan at India, Rwanda at Democratic Republic of Congo, Thailand at Cambodia, Armenia at Azerbaijan, Egypt at Ethiopia, at ang Serbia at Kosovo. Sa totoo lang, wala pa si President Trump. Nandiyan na si President Xi Jinping ng China. Pero sa halip na pigilan at pagbatiin ang mga bansa, sinusuplayan pa nito ng mga armas at bomba pati na missile ang mga bansa o grupong siyang naghahasik ng kasamaan sa mundo. Halimbawa na lang ng mga Houthi na ilang barko ang kanilang binomba at ang ilan sa mga kababayan natin ng mga Pilipino ay nasawi pa. Kaya merong mang nagsabi na ang mga kano ang nagpapasimula ng gulo sa mundong ito. Ang ginawa ni President Trump na pigilan ang walong digmaan ay patunay na mas gusto rin ito ng kapayapaan. Pero kung merong mang bansang gustong salungatin at ituloy ang kanilang kasamaan, nakahanda si Uncle Trump na ibigay ang kagustuhan ng kalaban. Para magkaroon ng kapayapaan, handa itong ipakita ang lakas na meron ang Estados Unidos upang supilin ang kasamaan. Maswerte pa rin ang Pilipinas dahil kaalyado natin ang Estados Unidos.
Laban Pinas.